Wait for Mamita, okay? Siya na makikipag-usap kay teacher.
Mm.
Ninang.
Hi, Adie. Mm.
Ninang, kailangan isa daw po sa inyo mag-sign ng papers.
Mm.
Hindi raw pwedeng ako eh.
Sige, ako na bahala. Dali mo na sa sasakyan si Adie, ha? Okay, Adie?
Adie, let's go, okay? Let's go.
Hurry up.
Mukhang ayaw talaga niyang umalis sa school na to. Adie, come here. At the count of three, Adie. One, two, Adie, come here!
Sandali lang ho, dahan-dahan naman ho.
Adie!
Nasasaktan yung bata.
Pwede mo kang makialam dito? Adie, halika na. Adie, please. Adie, you don't even know her. Huwag kang lumapit sa babaeng yan. Come here! Adie,
Dahan-dahan naman ho.
I'm sorry kasi talaga matigas ang ulo ng batang yan.
come here now.
Adie, huwag mo na kami pahirapan. Please, go to your mama.
Come here now.
Sandali lang, sandali lang ho. Kausapin ko lang. Adie, huwag ka na umiyak, ha? Sumama ka na sa mama mo. Hmm? Smile ka na, baby. Hmm? Okay? Sige, sama ka na.
Adie, let's go, okay? Let's go home.
Oh, Adi. Okay lang yan, ha? Hayaan mo, makikita mo pa si Adie.